Hi guys! Mapagpalang araw sa ating lahat. Ito, meron, meron tayong service. Service natin sa uh, tabi ng palayan. Bagong mag-isang taon pa lang to at tayo pa lang magbubukas. Yan, tayo pa lang magbubukas nito. Unang-una, tayo pa lang ang magkakalikot. Ayan, nakasilyado pa oh. Silyado pa po. Ayan. Wala pang history ng repair. Tayo pa lang. Nakaselyo pa. Okay. Samahan niyo po ako dito sa Astron kung paano ang nangyari. Ah nga pala, nangyari nito ayaw mag-open. Nakapula lang, nakailaw lang ng pula. Ayan, tayo ang unang magbubukas niyan. May selyo pa. Okay. Sabayan niyo po ako. Dito, nagmatang lawin tayo rito. Kailangan matulis ang mata natin dito. Tinignan ko maigi ang mga parts. Kung meron bang busted or lumugo man lang na capacitor. Kasi ang ano nga nito, ang issue nga nito, ayaw mag on. Naka ano lang, nakapula lang ang red. Ang ginawa ko, binaklas ko lang yung ano, mga connector. Kasi wala akong nakitang issue ng mga parts na pwedeng ano, pag maging dahilan. Kasi ang sabi ng may-ari, sabi ko baka natagtag ito. Sabi, oo, hinila niya raw. Ayan po. Ang ginawa ko lang dito, ganyan. Diniinan ang mga parts, diniinan, diniinan yung mga, yung I C na yan, diniinan ko. Um, yung connector, binalik ko. At yun, boom. Nagbukas na ang kanyang uh, display na Astron. Ayan po. Sasahod na. <laughs> um, salamat ka pala. Salamat sa aking mga subscriber at sa lalo-lalo sa mga baguhan at sa mga napadaan lang dito sa aking channel. Baka naman po pin subscribe na lang po, pindutin ang notification bell, at subscribe, tas notification bell para laging updated sa aking video lalabas. Thank you po. Ayan po.
Yan lang yung board niya, oh. Napakaliit.
Kaya nga ni, mahimo nga ni si paraan, tayo nakihuron nga ni, sa natagi pa sa ako nagsasabi yato. Na kung pwede nga ni kuno makasulod doon an ano, kung makasulod kuno yato na sa, ano dyan?
Wala naman ako makitang nasunog man lang. H D M I one. Wala man lamang kahit na ano. Oh. Wala akong nakita kahit na isa na pwedeng ikaproblema. Wala ka ng extension? Okay. Tapos, di ko na binidyohan yung ano, pagbalik. Ayun, boom. Nag-display na. Thank you for watching. Salamat po. Shout out nga pala sa lahat, sa lahat-lahat, sa mga O F W natin, sa mga bag-, bagong subscriber natin, sa mga nagpapa-shoutout, di ko kayo maisa-isa. Salamat po. Hanggang sa muli. Bye. Tignan natin kung mamatay. Mga fifteen, mga kahit na two minutes.